Ano bang basa mo rito, Attorney Barry, dito sa alegasyon mismo ng kanyang kapatid na siya ay gumagamit sa illegal na droga? Gumagamit ng illegal na droga.
Well, unang-una, ang kailangan maging malinaw sa ating lahat dito, talagang nagsunog na ng tulay si ate. <laughs> Si Manang Imee. At ako, ang pinakamalinaw na indicator yan dyan, hindi lang ito parang isang aligasyon na binitawan niya sa gitna ng isang mas mahabang talumpati, eh, di ba? 28 minutes yung kanyang speech at 28 minutes doon tungkol lang <laughs> doon sa pagiging addict ng kanyang kapatid. Napakahaba ng kwento na bata pa lang daw sila, nung nagkasama daw sila at nag-aral sila sa US, umasa pa daw siya nung in-encourage pa nga daw niya na magpakasal na dahil baka yun ang maging solusyon para tumigil dito sa bisyong ito, pero lalo daw lumala. Di ba? Yun, so, mahabang kwento eh. <laughs> Mula kabataan hanggang yung kanilang pagbuno dito sa problema ng droga sa mga dumating na taon, hanggang sa dinipensahan pa niya kay dating Pangulong Duterte dahil lumabas naman pangalan <laughs> doon sa 2016 na listahan ng mga celebrities na gumagamit ng droga. So, di ba? Mahaba eh. So ako, napakalinaw ng indikasyon na yon na ito deliberate na talagang sinunog na niya <laughs> yung kanyang relasyon sa kanyang kapatid, sa kanyang pamilya, nag-all out na siya dito. <laughs> At malabo na sa tingin ko na magkakaayos pa yan, di ba? At least, di ba, in the immediate future. At wag nating alalahan, wag nating kalimutan, hindi lang yung kapatid yung tinira, pati yung asawa. Di ba? Sinabi na gumagamit din, nagma-microdose daw sila.
Pati mga anak.
Pati mga anak.
Binanatan.
Lahat, di ba? So talagang ano na yan, kung napaka-definitive na pagsusunog ng tulay. Ang tanong, eh, bakit niya ginawa ngayon? Kasi kung alalahanin natin, earlier this year, mga February yata yun, di ba? Nung si dating Pangulong Duterte ang naglabas na addict daw itong si BBM.
Bongbong.
Oo, kailan ba to? Last year, last year. Hindi this year, last year. Tinanong si Senator Imee noon, hindi pa siya parang basically nag-no comment siya eh, di ba? Ayokong ma-involve diyan. Huwag niyo akong idamay sa usapang yan. So nung panahon na yon, meron pa siyang konting pagkambyo, di ba? Hindi pa bumabanat ng todo. Pero eto iba na to. <laughs> Personal, pamilya talaga yung tinira. So ang tanong, bakit ginawa? At ako, ang basa ko, eh, siguro mas malisyoso lang ako kaysa sa'yo. <laughs> Eh, ang basa ko dito, eh, desperation na ito eh.
<chuckles>
Kasi itong nakaraang ilang araw, papunta doon sa simula ng mga rally nung November 16, Sunday. Di ba, naglabas na sila ng pasabog, yung kay Zaldy Co.
Mm.
<laughs> Naglabas ng video at tinuro si Bongbong Marcos at si Martin Romualdez na siya daw ang dinalan daw niya ng pera, kickback dun sa 100 billion na ang nag-utos na ipasok ay Palasyo. Okay? Pero mukhang hindi nila nakuha yung epektong inaasahan nila eh doon sa pasabog ni Zaldy Co eh. Medyo kumbaga sa paputok, 'di ba, yung hindi ano eh, <laughs> dad, di ba?
It fell short. <chuckles> Hindi, sa'kin hindi naman ano, I wouldn't say it, I wouldn't describe it as a dud.
<laughs>
Siguro kumbaga sa fountain, 'di ba yung ibang fountain na binibili natin merong pasabog sa dulo?
<laughs> Yung
Eto sumindi naman, kaso hindi sumabog.
Sumindi. Wala eh.
Oo.
Kapos eh. Kapos eh.
Hmm.
O kaya kung sa Quitis yung hindi lumipad diretso, parang gumanon lang, tapos pumutok na kaagad.
Oo, oo, tama.
<laughs> Konti lang yung nilipad, pumutok na. Ganon eh.
Tama.
So, tingin ko, <laughs> naghahanap sila ng, eh, ano ba pwede nating mapalabas para talagang tumama dito kay Bongbong Marcos at maitulak natin itong resignation call ng mas epektibo. Eh, yun na nga. Pangalawang araw, Lunes, pinagsalita si Manang sa Luneta, at ito yung kanyang binitawan. So ako, measure din ng kanyang desperation at siguro desperation ng kanyang grupo na willing na siyang gawin ito ngayon na dati niyang ayaw gawin dahil nga sa tingin nila, eh siguro do or die na para sa kanila dahil madami sa mga, malinaw naman na si Imee Marcos kumanay na sa mga Duterte.
<clears throat> Mm.
Nung nagpatawag siya ng investigasyon doon sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte at sa kanyang turnover sa ICC, klaro na dito na siya luminya sa mga Duterte. At tingin ko ngayon, feeling ng mga Duterte camp at yung kanilang mga alyado sa Senado, eh under the gun na sila lahat eh.
Mm.
Meron na mga announcement, nakakasuhan na si Chiz Escudero, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Bong Go, meron ng hinaharap na complaint sa ombudsman, umuugong uli na baka si Sara Duterte ay ma-impeach uli pagdating ng Pebrero, si Bato de la Rosa, <laughs> buong linggo ko last week, nawala sa Senado dahil baka daw lumabas yung warrant.
Mm. Mm.
So, lahat ng madaming mga key figures doon sa kanilang kampo ay under the gun. So, mukhang napilitan silang magtulak dito sa puntong ito at dahil nga yung <laughs> kanilang pasabog eh, kinapos, eh, ito yung sinubukang pahabol. At ako, ito na yung contribution ni Senator Imee Marcos doon sa effort na yan.
Mm. Mm. I I agree, Attorney Barry, kasi ang basa ko dyan, meron silang ano eh, parang toolbox or toolkit. O kaya siguro arsenal. Ito yung mga pipiliin natin, ito yung pasasabugin. Pag hindi masyadong na-achieve yung intended effect nitong isang arsenal nila, eh, ito naman yung susunod, no?
Yan.
Yeah, kaya nga sabi ko, I wouldn't classify the Zaldy Co expose, quote-unquote, as a dud yet, no? Kasi seryoso yung mga alegasyon na yan. And mismo si Ping Lacson yung nagsabi, yung mga alleged insertions talaga nandun. Pero ang sabi ni Ping Lacson, labas dito yung Pangulo, ginamit na yung pangalan niya. Ako, I'm not defending the president, no? Actually, wala akong pakialam dito sa dalawang to, no? Sa mga unit team na ito.
<laughs> Oo naman.
Actually, nabibusit din ako dito sa away na magkapatid na ito, no?
Oo naman.
Pwede ba i-settle nyo na lang sa, ano, sa angkan nyo yan? Kasi nadadamay kami Pilipino, ayus-ayusin nyo yung trabaho nyo. Diba? Kung meron kayong mga daddy o sister or brother issues, ayusin nyo within your family.
<laughs>
Kasi nadadamay kami ordinaryong Pilipino rito eh. Tsaka nakakapika lang yung para bang isa pinalalabas yung sarili niya na parang doting ate. Diba yung talagang nagmamalasakit sa kapatid. Eh, pareho naman kayo miyembro ng team kasamaan eh. <chuckles> Medyo
Tsaka ako ang unang-unang tanong nung para sa akin, 'di ba, nung lumabas yung issue na yan, eh, kung alam mo naman pala dati-dati pa yan, dekada mo nang alam na adik itong kapatid mo. Bakit mo pinamudmud sa amin yan noong 2022?
Correct.
<laughs> Kinampanya mong pangulo, pinalabas mong napakagaling, di ba? The second coming ng magbabalik ng golden age ng Pilipinas. Eh, yung pala, adik. Eh, at, di ba? Hindi as if parang na-discover lang niya recently. Eh. Kasi sa kanyang salaysay, bata pa lang, alam na. And as recent as what, 2016. And di ba, nagmakaawa siya kay Pangulong Duterte para protektahan. Dahil kasama sa listahan. So, di ba? Ang isa pang tanong, eh kung si Sara Duterte pa, alam yon dahil alam naman pala, meron palang listahan nung panahon ni Pangulong Duterte. Bakit siya pumayag na maging running mate itong taong ito? So actually, yung pahayag na yon, kahit na nakatutok kay Bongbong Marcos, meron din konting balik sa kanila eh. At doon sa punto na away pamilya, di ba? Parang sibling rivalry na pumutok in a very, very public at sa totoo lang, medyo embarrassing <laughs> na paraan. Para tayong witness sa isang teleserye na dapat sila-sila lang ang nag-uusap.
Correct.
Ako, sangayon ako sa sinabi ni Congressman Percy Cendaña ng Akbayan eh. Ito yung magandang argumento para sa anti-dynasty law. <laughs> Dahil, di ba? Dahil sa dynasty iyan, nakaluklok sila, away magkapatid, pero, di ba, napipilitan tayong makinig dahil yung isa senador, yung isa presidente, yung anak ng isa majority leader sa House. Kaya yun, <laughs> parang nadamay tayong lahat dito sa away na ito ng kanilang pamilya.